Magandang araw po sa inyo lahat. Kamusta po kayo? At ngayon, magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng ganitong usapin patungkol po dito sa kapanganakan ng ating Panginoon Jesucristo. Ang iba naniniwala na kung saan ay kailangan daw ipagdiwang ang kaarawan o kapanganakan ng ating Panginoon Jesucristo. At ganito naman ang tanong, kasalanan ba ang ipagdiwang ang kapanganakan ni Jesus? Para maintindihan po natin ang ganitong mga bagay at sa kasulatan po natin ito maintindihan, tanungin po muna natin, sino ba si Kristo? Siya ba ay Diyos o tao? Ito muna hong tanong sa bawat isa sa atin. Si Jesus ba ay tao o Diyos? Pwede ho kayong sumagot kung letter A, sino ba naniniwala dito na si Kristo ay Diyos? And letter B, sino naman dito ang naniniwala na siya'y tao? Ngayon, kung alam natin na si Kristo ay tao, bagamat siya ay nagkatawang tao, maaring pwede kung siya ay nasa tao pa. Pero nga ang ating nakita ay hindi na siya nasa kalalagayang tao, sapagkat siya ay bumalik na sa kanyang dating kalalagayan ng pagiging Diyos. Ngayon, nagiging kasalanan ba ang ipagdiwang ang kapanganakan ng ating Panginoon Jesucristo? Kung ibabase po natin sa kasulatan, sino ba si Kristo? Kung ang sagot po ninyo ay letter A, Diyos, ganito po ang nasusulat, basahin natin. Sa kasulatan ay ito po. Sinasabi diyan sa kasulatan sa Aklat ng Bilang twenty-three nineteen, ang Diyos ay hindi tao. Malinaw po. Ang Diyos ay hindi tao na nagsisinungaling, ni anak ng tao na magsisisi. Sinabi pa niya, at hindi niya gagawin, o sinalita ba niya o hindi niya isasagawa. Meaning, kung dito po ang isang Diyos ay hindi nagsisinungaling, maging sa pagiging tao niya, kasi nagkatawang tao po siya. Base po dito sa mga kasulatan po sa Bagong Tipan na ipinapakita po ni Apostol Pedro na ganito naman ang kanyang sinasabi. Basahin natin sa kanyang mga sulat. At ito po ang kanyang sinabi sa kanyang sulat sa unang Pedro three eighteen, sapagkat si Kristo man ay nagbataring minsan dahil sa mga kasalanan, ang matuwid dahil sa mga di matuwid, upang tayo madala niya sa Diyos. Siya'y pinatay sa laman, ngunit binuhay sa Espiritu. Malinaw po, kung siya'y pinatay sa laman, alam natin, wala na yung kanyang katawang laman, patay na. Kung binuhay na siya sa Espiritu, ibig sabihin, nasa kalalagayang Espiritu na po siya. Bumalik na po siya doon sa dati niyang kalalagayan. Sinasabi po ito ni Juan seventeen three.
At ito, ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila, na isang Diyos na tunay, at siyang iyong isinugo sa makatuwid bagay si HesusKristo. Malinaw po diyan, na kung saan si Kristo po ay naroon po sa kalalagayan na pagiging Diyos na tunay. Ngayon, liwanagin natin ito. Kasalanan ba ipagdiwang ang kapanganakan ni Jesus? Kung ang pipiliin mo ay tao, edi ipagdiwang mo siya. Letter B. Pero kung siya'y Diyos, hindi mo na kailangan ipagdiwang ang kanyang kaarawan sapagkat hindi na nga siya tao. Malinaw po, no? So ang ating pagkakilala, hindi na dapat ipagdiwang ang kaarawan ni Kristo sapagkat hindi na siya nasa kalalagayang tao. Sapagkat sinasabi ng kasulatan na ito, malinaw ang, balikan po natin yung sinabi ni Pedro sa kanyang mga sulat ay ito po. Di ba? Sabi ni Pedro, yung kanyang katawan ay pinatay, yung kanyang laman. Ngayon, siya'y binuhay na sa Espiritu. Kaya malinaw po, wala na po siya doon sa katawan, doon sa laman. Nasa Espiritu na siya. Kaya ngayon, kasalanan ba ang ipagdiwang ang kapanganakan ni Jesus? Ikaw ang pagkakilala mo kay Jesus ay tao, taong tao. May nagsasabi one hundred percent God, one hundred percent man. Eh, hindi ho pwede. Kasi pagsasamahin mo yung kanyang pagiging tao at Diyos, kasi, kaya nga po may pagpili tayo. Ang kalalagayan niya ngayon ay hindi na sa kalalagayang tao, nasa kalalagayang espiritu na kung saan ay siya po ay Diyos. Di ba sinabi ni Juan sa kanyang mga sulat sa Juan four twenty-four na ang sinasabi po dito, basahin natin ang talatang ito na magbibigay sa atin ng pangunawa. Ang Diyos ay Espiritu. So malinaw po. Nasa Espiritu na po si Kristo. Kaya nga po, Diyos si Kristo, kailangan na po natin malaman kung kayo nagdidiwang, wala na hong problema. Kung itinuturing niyang tao si Kristo, hindi gawin po ninyo ang pagdiriwang na yan. Pero bilang nakakakilala kay Kristo, bilang Diyos, ay hindi dapat ipagdiwang. So nagiging kasalanan nito sa mga mananampalataya kung ipagdidiwang yung Pasko o yung kaarawan ng ating Panginoon Kristo sapagkat si Kristo ay hindi tao kundi Diyos. Sapagkat sinasabi ng kasulatan, malinaw po dito, ano, kung ating pupuntahan ang mga ganitong mga talata, tulad po dito sa bilang, ang Diyos ay hindi tao na nagsisinungaling. Basin po, basihin natin din sa ibang salin. Ang Diyos ay hindi tao na nagsisinungaling o, o magbabago ng kanyang isip. Sa isang salin pa, sabi pa dito, no, kung si Kristo rin po ito, no, ako'y hinamak at hinihiya ng mga tao. Sinasabi nila para akong higad at hindi tao. Bagamat si Kristo ay naging tao, di ba? Nagkatawang tao po siya sa laman. Bagamat dito, bakit sinasabi pa nila sila higad, siya ay higad? Ano ba yung higad?
Ito po ay sinasabing uod, no, sa ibang salin. Ngunit ako'y uod at hindi tao. Napansin po ba? Kaya si Kristo, makikita natin ang kanyang kalalagayan ay ipinapakita doon yung konsepto kung paano tayo kikilala kay Kristo. Ano? Kaya nga po, maraming katawagan kay Kristo. Siya'y tupa ng Diyos, di ba? O, di ba? Kaya nga po, para maging malinaw sa atin ang mga bagay na iyon, ay hindi tayo magkaroon ng pagkakilala kay Kristo. Hindi po siya talagang one hundred percent na tao. Ano, ang talagang kalalagayan ni Kristo ay yung kanyang pagka-Diyos, may kapangyarihang lumalang at lumikha na lahat ng mga bagay. Ngayon, balikan natin ang tanong nito. Kasalanan ba ipagdiwang ang kapanganakan ni Jesus? Kayo na ho magpapasya. Kung ang inyong pagkakilala kay Kristo ay tao, edi pagdiwang po ninyo, no? Pero kami, ang aming pagkakilala kay Kristo ay isang anak ng Diyos, tunay na Diyos, ay hindi natin dapat uh, ihalin tulad siya, tulad ng taong tulad natin. Kasi po siya ay nasa Espiritu na. Kaya kinikilala natin, siya ay anak ng Diyos at ang Diyos ay Espiritu. Kaya salamat po kung kayo nakaunawa, kung ipagdidiwang pa ninyo ang Pasko o kaarawan ng ating Panginoon Jesucristo, nasa inyo ang pasya, hindi ko po kayo pinipigilan kung anong gusto ninyong gawin. Tayo ay may tamang pagpili kung ano yung tama at mali ang pagkakilala sa katotohanan at sa kasinungalingan. Pero tayo, nasa katotohanan, kaya hindi na tayo madadaya. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, ito po inyong lingkod, Brother Owen. Pagpalain po tayong lahat. Sa Diyos po ang papuri. Amen.